Hello everyone! Happy lunchtime sa inyong lahat. Kain tayo, guys. So ito lang aking paksiw na tilapia. Tapos meron akong leftover dito na ay yung adobo na pork ribs. Dalawa na lang yung natira. So kain tayo, guys. Tsaka meron akong ditong konting kanin at saka tubig. So kainan na. Yummy. I wash my hands already. Teka lang, gusto kong sumabaw ng... Yun, nagsabaw na ako ng paksiw. Sarap. Maano talaga, guys. Yung tilapia, malinamnam siya. Feeling ko ano siya, presko para siya na nilagay sa freezer. Yummy. Sarap talaga magkamay. <clears throat> Sarap kainin yung mga ganito. <clears throat> Kain po tayo. Gumagawa ako ng ano, ng lumpia wrapper. Kaso, nagutom ako kaya nagpaksiw muna ako. Ay, sarap talaga yung paksiw. Pinatuyo ko to eh. Namiss ko magpaksiw ng ganito na tilapia. Yung kompleto pa. Kasi yung more on na binibili ko yung fillet, tilapia fillet. Yung wala siyang ulo, yung karne lang talaga, yung meat lang. Walang tinik, ganon. Kasi bihira lang sila magtinda sa Walmart ng ganito. Kaya nang magpunta kaming grocery store ni Afam nung last week, pag tingin ko dun sa frozen, sa freezer nila, meron ganito, mga dalawang tira, mga dalawang bag siguro, kaya inubos ko.
Kasi bihira lang sila mag-ano eh, magbenta. Kahit yung paa ng manok, bihira lang din. Yummy, guys. Masarap yung tiyan.